Guys, kain tayo. Tanghalian to. Almusal, tanghalian. Pag-isahin na lang natin para isang kainan na lang. Kaya na umaga kasi nagkakape lang ako. Ngayon tanghalian na. Yung ulam natin ay paksiw nga bangus. Isang hiwa lang, pa tipid-tipid para mamayang hapon naman yung iba. Ay, meron pa dito. Meron pa yan. Guys, sige na, kain tayo. Ay guys, nandito pala tayo sa garahe. Hindi pa ako nakabiyahe kasi ang helper ko may sakit daw. Eh, bawal lumayag yung walang helper. Hindi pwedeng aasa ka sa kantin. May utangan kami dito, kaso lang hindi pwedeng aasa. Mahal, 60 yung kanin, ulam. Yung kung baboy ka, 80. Kung karne ka, 80. Pero kung isda, 60. Ayun, tapos yung kanin, 15 ang order, kunti lang. Kaya saing lang tayo. Ayun, kanin. Tapos, yung ulam ko guys, kagabi pa ito.
Nakatipid ka ngayon ng 100.
Ah?
Ang 100, tatlong kain na.
Oo. Sabay, kain tayo.
Sige. Kay Bunso, kada kain 100.
Oh, sa kantin, kada kain, 100 yun.
Samantala sa'yo, ang 100, tatlong araw na, tatlong kain na.
Kainan.
Kaya
Kung magsaing ka, 100, tatlong kain.
kung sa kaldero din na maubos ang kanin, no?
Okra.
Tag-init na po. Tag-init na. Asa mo itong hagdanan diri?
Guys, thank you sa panonood. Magandang tanghali uli. Bye-bye.